Ito na yun mga ka-idol, oh. Ready na siyang ano, tataniman. Magtatanim na kami bukas. Yan. Okay, may butas na naman dito. Hahabulin na namin yung tanim mga ka-idol kasi masyado nang mahaba ang init. Ang haba na ng init, wala nang ulan. Kaya kailangan naming mataniman habang di pa matigas mga ka-idol, oh. Tataniman na namin bukas to. Yan yun yung ano namin. Kahapon nag-ano kami, nagbunot na kami doon sa punla. Ito tatapusin namin ng ano to. Tatapusin ko muna ng papatagin maya maya para pagbalik ng mag-almusal galing, makatanim na kami. Yung kabila mga ka-idol, hindi tinatrabaho ng ano, basak nila. Mga ka-idol, oh. Yan yung punla na binunot namin kahapon, hindi pa tapos. Bubunutin pa ulit ni Mrs. mamaya yan. Ito tataniman na natin yan mamaya yung iba mga ka-idol, para bago tayo makaalis makatanim na rito mga ka-idol, oh. Malapit na mawala. Nung nakaraan na problema tayo sa tubig dahil panay ang sira nung ano, pilapil. Ngayon nanoproblema naman tayo kasi wala nang tubig. Ganito yung buhay sa bukid, probinsya mga ka-idol. Pag walang ulan talagang nauubusan kami ng tubig yung palaya namin. Lahat dito nag-aano lang sa ulan kami rito. Pag tag-ulan talagang kinikilos na agad ang ano, palayan para makatanim ang mga tao dito mga ka-idol. Buhay probinsya, bukid. Ito, mga ka-idol, sana matapos magtanim.
Abangan ang video sa matataniman na natin yan mga ka-idol yan. Pag nataniman na natin yan mga ka-idol, bibidyo natin ulit para ano, makikita natin pagkatubo niyan. See you next vlog mga ka-idol. Thank you for watching. Bye bye. Share and like mga ka-idol.